Umaga, naglalaba pa tayo, oh. Ayan, oh. Pero tayo ay may gagawin. Lulutuin na natin ngayon itong mga ano. Malambot na, oh. Ano naman ito kay, oh. Oh, malambot na yung ano, oh. Oh, nakukuha na yung buto, oh. Elsa, salamat sa saging mo. Hilaw pa raw, sabi ni ate mo. Ni tiya mo, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Salamat, Ate Jo. Sa bagoong, ayan, oh, sa sobrang sarap, kakalahati na, oh. Sa sobrang sarap ng bagoong mo. Ayan, oh. Ayan, lulutuin ko ngayon. Lulutuin ko ito ngayon, gagatan ko.
Ano nyo,
Ayan, oh.
mag-isa sa bawang.
Ayan, oh. Oh.
Tapos,
Hinog na ito, atong eh. Oh.
ayun, oh, maraming bawang, isang buong bawang.
Ayan, oh. Oh.
Yung sakto lang, tapos sibuyas.
Hinog na. At gagata natin yan. Makikita nyo may gata, luto yan. Salamat sa inyo. Ate Josie, shout out sa inyo. Sa kay GR Lugatok. Ayan, magluluto tayo nito. Kamansi. Dalong yan, dalugdog.
Ah, dulong yan. O, mas, walang tinik yan.
Dalong yan. Anong walang tinik? May tinik nga.
Ah?
Ug-ugare sa Bicol, sa inyo.
Matinik? Ay, hindi dulong yan.
Ayan o, saging. Ay, ito yung saging ni ano eh. Nasaan yung isa dito lagay ng saging?
Ay, sa timba. Kala ko hinog na.
Saan timba?
Ay, sa upuan.
Hinog na yan eh. Oh, mga dilaw na.
Ikaw nga, tingnan mo, buksan mo, makulit ka eh.
Ito yung galing kay kina ano, kay Elsa. Elsa, salamat sa saging mo. Hilaw pa raw. Salamat na rin at kakulay ko pa itong saging na binigay mo. Oh, ano mo? Salamat. Kakulay ko yung sa saging, yung saging na binigay mo, oh. Babalawan ko muna yung aking ano. O, ayan. Maya, pag naluto yan, makikita nyo na. Ayan, oh. Lulutuin ko muna. Titingnan ko muna yung aking munang nilaban ng ayusin ko. Ayan, oh. Oh, babalawan ko muna. Tayo, habang tayo nagluluto. Habang magluluto, maglalaba. Kumot yan, oh. Kumot, oh. Oh. Ganda raw amoy ko. Paano yung kumot? Ayan, oh. Dalawang kumot yan, oh. Dalawang kumot. Oh, oh. Kumot yan, dalawa. Dalawang punda.
Tapos, pagkatapos noon, habang pupunuin yung ano, pinupuno yung ano ito, lilinisan. Kuhain ko muna yung mga buto.
Kaya ako ba? Doon sa ano? Sa barya.
Si Salvi, pag nakakita ng kwarta doon sa kanyang anak, gustong ubusin lahat eh.
Dadada ka na naman eh.
Hmm.
Sa barya, baliw.
Yan oh. Kalat-kalat ng buto. Hugasan. Parang atipulo. Atong parang atipulo na ito ah.
Nasa ano, secret, bigyan mo.
Oh.
Bumili kayo ng bigas. Sabihin si Vicky. Hindi na lang kayo kumuha ng ano.
Yan. Tatakas pa. Tatakas pa yung buto. Kasama rin ito. Habang buhay pa yung cellphone, i-video. At mamaya mamatay na yan. Pag namatayan, tapos na, hindi na, yung ano, tawag doon.